Isa ka din ba sa mahilig maglagay ng halaman sa iyong lamesa upang gawing centerpiece? Alam mo ba na may mga natatanging halaman na pinaniniwalaang swerte kapag ito ay inilagay sa lamesa upang gawing centerpiece? Ano-ano nga ba ang mga halamang ito? Ano ang kahulugan ng paglalagay nito? At ano ang pakinabang nito? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa Lucky Centerpiece Plant ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ang halamang swerte sa mesa ay nakasalalay sa mga paniniwala at kultura. Sa iba't ibang kulturang Asyano, may mga tinatawag na swerteng halaman na pinaniniwalaan na nagdadala ng swerte sa kalusugan o kasaganaan sa tahanan. Narito ang ilan sa mga halamang pinakakilala na tinatawag na lucky plants o swerteng halaman bilang centerpiece. Chinese money plant. Ang Chinese money plant ay mayroong magaganda at bilog na mga dahon na iniuugnay sa perang barya. Kaya naman sinasabi na ang halaman na ito ay nakakapag-attract ng prosperity, swerte, at kasaganaan. Ang paglalagay nito sa lamesa ay makakatulong din upang gawing mas attractive at lively ang iyong lamesa dahil sa kakaibang itsura ng mga dahon nito na nakadaragdag ng preskong ambience sa center table. Bonsai. Ang bonsai ay isang Japanese art ng pagpapatubo ng mga maliliit na puno sa isang maliit na lalagyan o paso. Pinaniniwalaan na ang maliliit na puno na ito ay may kakayahan na mag-akit ng swerte at tagumpay sa buhay. Ang paglalagay nito sa mesa o center table ay tiyak na magdudulot ng elegante at kakaibang ambience. Ngunit ito ay nangangailangan ng ilang maintenance upang mapanatili ang laki at hugis nito. At ito din ay mayroong kamahalan ang presyo. Succulents. Ang mga succulents ay mga halamang makatas at karaniwang nag-iimbak ng tubig sa dahon o kaya naman ay sa mga tangkay nito. Ang mga halamang ito ay native sa mga bansa o rehiyon na may mainit at tuyong klima at disyerto. Bilang centerpiece, mas maganda kung pagsasama-samahin itong itanim para makabuo ng isang maliit na garden design sa isang maliit na lalagyan. Maaari din ilagay ito ng solo sa isang paso, lalo na yung malalaking succulents. Ang jade plant ang isa sa pinakakilalang succulents na itinuturing na swerte. Pothos. Ang pothos na karaniwan ding tinatawag na money plant ay isa sa itinuturing na swerteng halaman sa bahay. Marahil ang halamang ito ang isa sa mga halaman na hindi mo kailangan ng malalim na kaalaman sa paghahalaman para mabuhay. Bukod sa magaganda at attractive nitong mga dahon, ang halamang ito ay napakadali lang alagaan. Maaari itong mabuhay sa lupa maging sa tubig.
Napakarami ding paraan upang gawing pangdekorasyon ang halamang ito sa bahay. Maaari itong gawing centerpiece plant o kaya naman gawing hanging plant o kaya naman itanim sa isang pole para palaguin at gawing dekorasyon. Lucky Bamboo. Ang Lucky Bamboo ang isa sa pangunahing halaman na kadalasang inilalagay sa center table dahil sa mga katangian nito. Pinaniniwalaan na sumisimbolo ito sa swerte, prosperity at happiness. Kaya naman ito din ang karaniwang ibinibigay bilang pangregalo na halaman. Dracaena sanderiana ang opisyal nitong pangalan na mula sa pamilya ng fortune plant. Sa tradisyon ng mga Chinese, pinaniniwalaan nila na ang bawat tangkay nito ay may kaukulang enerhiya na ina-attract. Halimbawa, ang dalawang tangkay nito ay nag-a-attract ng love. Ang tatlong tangkay ay nag-a-attract ng longevity at joy. Ang limang tangkay ay nag-a-attract ng harmony at balance. Ang anim na tangkay ay nag-a-attract ng wealth. Ang pitong tangkay ay nag-a-attract ng health. At ang walong tangkay ay nag-a-attract ng development at growth. Ang ilan pa sa swerteng halaman na maaaring gawing center table ay ang snake plant, ZZ plant, peace lily, air plant, spider plant, at aglaonema. Ang mga halaman ay hindi maikakaila na napaka-attractive sa mata. Naghahatid sila ng preskong ambience, nagdaragdag ng kulay at texture, at sa kabuuan, nagbibigay sila ng sigla at buhay sa isang espasyo. Ayon sa scientificong dahilan, ang mga halaman ay naglilinis at nagsasala ng hangin. Tumutulong ang mga halaman na i-absorb ang mga nakalalasong kemikal sa hangin na ating nilalanghap. Dagdag pa dito, ang mga halaman ay may malaking bahagi upang mapaganda ang ating mood, nakakabawas ng stress, nagpapakalma, at naghihikayat ng pagiging produktibo, pagkamalikhain at nakadaragdag ng focus. Dagdag pa dito, ang mga halaman ay sumisimbolo bilang swerte at naghihikayat ng positibong enerhiya. Ngunit mahalaga din na bigyan diin na ang swerte ay isang bagay na personal at maaaring mag-iba-iba ang paniniwala ng bawat tao sa kung ano ang nagdadala sa kanila ng swerte. Kaya't maaaring magkaroon ng iba't ibang sagot sa tanong tungkol sa kung ano ang swerteng halaman. Depende sa kultura at paniniwala ng bawat isa. Ikaw ba, Ka-Urban? Ano ang paborito mong halaman na ginagawang centerpiece sa iyong bahay? Isa ba sa nabanggit namin na halaman sa itaas? Kung mayroon kang opinion o suggestion tungkol sa paglalagay ng halaman bilang centerpiece, ibahagi lamang ito sa comment section at babasahin namin ito.
Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.